Guys, ano? Uh, palabas ako ng subdivision. Papunta rito sa uh, pinaka road dito sa ano, uh, palabas papunta doon sa amin sa highway. Ito yung madalas kong video na kalsada na hindi matapos-tapos. Kaya pala nung after nung bagyong Crising, so wala na siyang nagagawa, wala nang gumagawa ngayon. So dahil sa mainit na issue ngayon, dahil sa mga tiwaling mga kontraktor, so siguro naman nakapanood nyo rin. So isa pala ito sa mga project ng uh, mga Discaya dito sa San Mateo. So after nung bagyong Crising, nagbaha-baha talaga rito matindi. So kaya pala wala nang kontraktor na gumagawa rito, wala nang mga taong gumagawa. Yan. So isa pala ito sa mga project nila na pinahinto na ng gobyerno ng ano, San Mateo Rizal dahil sa issue. Palabas! So palabas ako ng papuntang highway. Grabe yung pahirap ng kalsada na to. Pinahinto na to eh.
Ito, pinaalam ko, pinahinto na to.
Kasi isa pala ito sa mga project ng mga Discaya.
Ah,
Ayan. Uh, tayo ang naghihirap ngayon. Nakatiwangwang itong project na to.
Tiwawa.
Wow, yung mga commuter. Ayan. So hanggang di pa tapos yung ano, issue na yun, stop ito. Ayan, natingga na. Kailan ulit ito maumpisahan? Di pa nga lang nangangalahati.
Buti yan sa taas, tuloy-tuloy.
Baka ibang kontraktor yon.
Iba, iba yung contractor yun.
Uh, ito kasi kontraktor daw ito ng mga ano eh. Isa sa mga kontraktor ng mga Discaya.
Dick Bernard yung ano rito, Vice General.
Ah, uh, ah, oo, yung pala, kaya pala.
Ah, ayon sa taas naman, Joanne Ijan.
Mm. Kaya,
Ang mabilis yung gumawa doon kaysa dito.
eh, nagtatrabaho rito, tatlo, lima.
Oh, eh, dalawa nakatayo, tatlo na.
Mas, mas marami pa yung nakaupo. Mahaba pa yung oras na nakaupo.
Pag magkakasama-sama no, isa lang ang gumagawa.
Uh, haba ng kalsada na to.